Manigong araw o gabi sa inyong lahat. Ngayon ay ating pag-aaralan ng isang salita na kailan lang ay madalas na banggitin sa mga pagbabalita. Noong Nobyembre ng isang taon, may na-hijack na barko sa Red Sea. At sabi po sa isang headline sa Ingles tungkol doon ay, Yemen Houthi Rebels seize cargo ship in Red Sea. At noong Enero naman, naulit ang hijacking sa ibang barko naman at sa ibang lugar. At isa nga sa naging headline nito sa Ingles ay Iran seizes oil tanker in Gulf of Oman. Sa dalawang ulo ng balita na yan, ang ginamit na pandiwa ay seize. Ito namang isinalin ito para sa Balitang Pilipino ng isang higanteng network sa ating bansa. Ang napili ng nagsulat ng balita ay ang salitang kinubkob. Kinubkob na barko. At kaya ito ang magiging paksa natin ngayon upang suriin. Ito nga ay naaayon sa nakatalang kahulugan ng kubkob sa mga lumang sangguniang aklat. At dahil kung hindi po, ito ay maaaring magdulot ng kalituhan, lalo na sa mga kabataang ngayon pa lang nagpapaunlad ng kahusayan sa wika natin. Bilang panimula sa pagsusuri, maaaring humanap ng mga tala sa kasaysayan na ginamitan ng salitang kubkob na gagamitin natin bilang paghahambing. At hindi naman tayo mahihirapan sapagkat merong tala nga isang pangyayari sa Baler. Ito ay noong panahon ng himagsikan ng mga Katipunero. Ang itinawag dito ng mga nagsulat ng kasaysayan ay ang pagkubkob sa Baler. At sinalin ito sa Ingles na Siege of Baler o Baler Siege. Ang pagkubkob ay tumagal ng 337 araw. Hulyo taong 1898 hanggang Hunyo 1899. Sa pagitan ng dalawang petsang iyon ay nalagdaan ang tinatawag sa Ingles na Treaty of Paris na nagbigay daan sa pagtatapos ng digmaan. Gayunpaman, sa layo ng Baler sa Maynila, hindi agad dumating ang balita. At hindi kaagad naniwala yung mga Kastila na nagkuta sa isang simbahan sa Baler. Kaya labis na tumagal ang pagkubkob ng mga Katipunero sa simbahang iyon. Noon namang nakaraang administrasyon, sumiklab ang isang madugong labanan sa Marawi. Ang itinawag noon ng parehong network na nabanggit ko kanina sa kanilang pagbabalik tanaw ay Marawi Siege o ang pagkubkob sa Marawi.
Marahil ibang tao naman ang nagsulat ng balitang iyan, ano? Kaya sa dalawang nabanggit na tala sa kasaysayan, ang pagkubkob ay sinalin sa Ingles ng siege. Kanina po sa balita, yung salitang seize ay sinalin ng kubkob. At doon naman sa tala sa kasaysayan ay sinalin naman ang pagkubkob na siege. Subalit ang seize at siege ay hindi magkasing kahulugan. Sa Ingles, they are not synonyms o they are not synonymous. Dahil dyan, mahirap sang-ayunan. Kubkob ang salin sa kanilang dalawa. Ano ba ang kahulugan ng kubkob? Kapag narinig natin ang kubkob, ang larawang papasok sa isip natin o yung mabivisualize ay napaligiran, napalibutan, napaikutan. Sa Ingles ay surround, encircle. Ating panoorin ang isang animation na maaari magpatibay sa ating pagtanda sa salitang kubkob. Ating balikan yung balita tungkol dun sa barko sa Red Sea. Ano ba talaga ang nangyari doon? Mabuti na lamang at may video na inilabas sa pagbabalita doon. Habang nasa Red Sea ang barko, dumating ang isang helicopter at nanatili sa himpapawid na nasa itaas lamang ng top deck ng barko. Hindi lumapag ang helicopter, nandoon lamang sa ere. Nagladlad ng hagdang lubid o rope ladder mula doon sa helicopter. At doon nanaog ang ilang lalaki, ay yung sinasabi mga rebelde, may dala silang mga armas. At sila ay lumusob doon sa iba't ibang lugar ng barko kung saan nandoon yung mga nagpapatakbo, yung kapitan at yung ibang akibat o crew. Sandali pa'y napasa kamay na nila ang barko. Maaari ba na ang isang barko ay makubkob? Paano ito ginagawa? Maaring makubkob ang isang barko. Panoorin natin ang isang animation. Dito ay makikita ang limang barko. Ang isa ay may bandila at ang apat ay may numero.
Haharangan ang daraanan ng barkong may bandila. Hindi ito makakaabante dahil may humarang sa harap. Hindi rin makapaling sa kaliwa o kanan dahil may tumabi. At hindi rin makaatras dahil may nakabuntot. Ang barko ay napalibutan ng apat na barko at hindi na niya kayang ituloy ang kanyang misyon sa takdang oras. Ito ang isang halimbawa ng pagkubkob ng barko na siya namang naranasan ng ilang ulit sa kanlurang karagatan ng Pilipinas o West Philippine Sea. Mahalagang paalala po muna. Tandaan po natin na ang tuwirang salin sa Ingles ng salitang KUBKOB ay to surround o to encircle. Kasi po sa halimbawa natin, ang sinabi natin na yung salitang siege ay pagkubkob sa Tagalog. At baka maisip nyo, lahat na lang gagamitin natin yung salitang KUBKOB ay kapag merong lang mga siege. Malaking salita po kasi yung siege o big word sa Ingles. Ito po ay isang military term. At hindi naman kailangan parating ganoon ang kalagayan upang magamit natin ang salitang KUBKOB. May mga higit na karaniwang pangyayari na tugma rin naman na gamitin ang salitang yan basta't meron po itong sangkap ng pagpapalibot, pagpapaikot o pagpapaligid ng merong pakay na mapigilan o anuman. Kaya narito po ang ilang halimbawa ng mga pangungusap na maaari nating gamitin ang salitang KUBKOB. Ang una nating halimbawa ay tungkol sa entrapment operation. Marami nang naibalitang tungkol dyan na meron pang mga video na kasama. Karaniwan, ganito ang sinasabi sa balita. Pagkaabot ng marked money, agad pinaligiran ang suspect. Ang nangyayari po kasi doon, pagkabigay ng lihim na hudyat, yung mga operatiba na nakapwesto na pala doon sa iba't ibang bahagi ng pook na yon, ay bigla nilang papaligiran ang suspect para hindi na ito makatakbo. At kaagad na itong dadakpin. Sa ganyan po ay maaari nang sa halip na pinaligiran, gamitin ang salitang kinubkob. Pagkaabot ng marked money, agad kinubkob ang suspect. Kung may isang tao naman na na-hold up ng isang grupo, ang madalas na nasasabi ay, pagsapit ko sa lugar na walang gaanong tao, agad akong pinagkumpulan ng apat na lalaki at sapilitang kinuha ang aking cellphone. Dito'y maaari nating palitan ang pinagkumpulan at sabihin, pagsapit ko sa lugar na wala ng gaanong tao, agad akong kinubkob ng apat na lalaki at sapilitang kinuha ang aking cellphone.
Isa pang halimbawa, hindi nilubayan ng mga PSG ang pagkupkop sa Pangulo habang inilalayo ito sa pook ng pagsabog. At dito naman, ang pagkubkob ay ginawa upang proteksyonan ang Pangulo, mailigtas sa shrapnel, bala o pag-atake ng ninuman. Kaiba ito sa naunang dalawang halimbawa na ang layunin ng pagkubkob ay pigilan ang pagtakas ng taong pinaligiran. May mga nalathala na ring mga tula na ginamitan ng salitang kinubkob. Mga halimbawa nito ay kinubkob ng katahimikan, kinubkob ng kabanalan. Tunghayan natin ang bahagi ng isang tula na katha ni Francisco Baltazar. Patuloy nating paunlarin ang ating wika, magpakilala ng mga lumang salita sa pagbabalita at sa iba pang larangan ng pagsusulat. Subalit, tiyakin natin na tumpak ang kanilang gamit at kahulugan. Hanggang sa muli!